Ang binabatikos na duo ngayon sa NBA at ang ginawa ni Lebron kung saan nga binatikos ito ng media. Pag-usapan natin yan, mga buddy. Sa paglipat nga ng Philadelphia 76ers nitong si Paul George ngayong taon ay marami nga ang nag-expect sa kanila ni Joel Embiid. Pero mukhang hindi ata maganda ang naging expectation ng mga fans dahil nasa number 12 seed sila at parang isang average player lang daw ang ipinapakita ngayon ni Paul George. Hindi nga sila makaiwas sa pambabatikos dahil ang tandem ni Joel Embiid at Paul George at idagdag mo na dyan si Tyrese Maxey ay isa sa mga tandem na merong pinakamalaking kontrata ngayon sa NBA. 629 million nga ang total contract ng tatlo. 400 million nga dyan yung kay Embiid at Paul George. Dinaig pa nga daw ni Embiid at Paul George ang tandem ni LBJ at Dwyane Wade nung Miami Heat days nila dahil ang tandem na ito ay meron lamang kontrata na 200 million in total. At marami nga ang dismayadong 76ers fan dahil pagkatapos nga daw makuha ni Joel Embiid ang malaking kontratang ito ay para daw bang hindi na ito naging seryoso ngayong season. Bukod nga daw sa lagi itong nai-injury ay para daw bang ang labas sa mga Sixers fan ay kung kailan lang daw nito gustong maglaro ay maglalaro. Kaya ang malaking tanong ngayon dito, mga buddy, ay dapat na nga bang mag-rebuild nitong Philadelphia 76ers? Marahil sa laro nga ng Dallas at Lakers kahapon ay isa ka din sa mga na-entertain dahil sa naging init at intense ng laban, lalo na nga nung in-stare down ni Luka Doncic ang bench ng Dallas Mavericks. Pero sa larong ito ay may napansin na naman ang mga fans dito kay LeBron James dahil kahit meron pa daw oras at hindi pa tapos ang laro ay nag-walk out na nga ito papuntang locker room. Pero mga buddy ay may explanation nga dyan dahil kahit panalo nga ang Lakers ay gusto ni Lebron na ibigay ang spotlight kay Luka pagkatapos ng laro. Kumbaga'y ayaw nang makigulo pa ni LeBron James sa mga magiging interview nitong si Luka Doncic dahil alam ni Lebron kung gaano kahalaga yung laro na iyon para dito kay Luka. Kaya nga kung malalim ang iyong pangunawa at isa kang tunay at solid na NBA fan ay naiintindihan mo ang ginawa ni Lebron na iyon. Pero kayo mga buddy, ano nga ba ang masasabi nyo sa ating video ngayon? I-comment nyo lamang ang inyong reaksyon at sana'y huwag nyo na rin kalimutan mag-follow sa ating page at mag-subscribe na rin sa ating YouTube channel na Sports Ground PH. Maraming salamat.